Alah, apa ni, di dimurah kena kena ni kena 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 ayo, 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 I-train lang, ganito yun. Music, music, mo lang. Music, music. Bawa Wasn't for you. You. Yeah. kani may yeah. nag-DJ ba? Tang, tanga, tanga. Talagang yung computer. Yeah. Hindi ko alam yung kanta. Change yeah. music ba yeah. para matanta yeah. kami ni Joanna. Bawa mo man. Binab. Alam ko nang dyan. Armin! Ah. I Yan na, nahihina. Yan na, nahihina. Hindi ka pangit! Ano yan? Bimbo lang. Baba mo na yung isa, si Kusay, si Lat. So, pinakadulo yun. Wala music, te? Yung music. Ah, ugot tayo dyan. Ano mo rin yung lalo? Ay, ay, isa na music natin. Yung music na, ma'am. Wala. Pagkitingkat nga. Nakarecord na siya. Nakarecord-record lang. ako. Ay. Ayaw ko nyan. Sabi mo yan. Gusto ko yung mga energetic naman. Hindi, bimbo siya. Masaya dito. kepada gimasi baru kod na lama oh itu dalam girl jadi nama nya oh na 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 call sian no call poli call Apa? ikut baik betul kenaya mana ahora

Tak pernah. Ada dalam ini sih. Ada lagi. Nak seneng kan? Biroti mulai minum. Ya, dekat. Ya, ya. Kalau begitu, ah. Ini aku tu, baby. Catch music. Ah. Kau bilang, palak mo? Saya bilangkan. Komputer mo? Oh, Oo, pangalan ko nandun. Not you! Kanya, Pangalan, Sir Manas. Paano sabi? Highway, National Highway. Ay! Perry. Kiss me. Kiss me. yun na yun. Kiss me. Kiss